Parang hindi, kung ano po kasi yung nakikita natin sa screen and kung ano sila, parang hindi ko talaga na-feel na parang may ere, may yabang, parang kahit ako hindi naman nila ako, opo, eh kasi ABS and then Viva, diba?
Kilala masyado.
Pero si Donny po kasi kilala ko siya bago pa ako pumasok. So yun, as in hindi ko naman na-feel na parang hindi ako belong kasi nga lahat sila magkakilala sila eh. Lahat sila nagka-work na before and then ako, nag-iisa akong diva doon na parang hindi ko nga po alam kung paano ko una silang i-approach. And then si Direk Roel, na naka-work ko po sa Probinsyano, na sobrang happy ko na siya din yung sobrang nag-welcome sa akin na gano'n. So, masaya and mababait po talaga.
Sila yung nag-approach sa'yo? I mean, nag-welcome sa'yo?
Opo, sobrang mababait and professional po talaga. Yung tipong parang mahihiya ka kapag ikaw yung nagkalat or ikaw yung magkontrabida doon or magmaldita. So, walang room for that. As in, lahat mabait, magaan.
Do you see sweetness sa kanila behind the scene? May nakikita ka ba na parang
Naku, nakikita naman natin, si Donny po very gentleman talaga siya. As in, nagulat din ako nun kasi di ba parang kadalasan pag sobrang sikat, tapos matinee idol, parang kadalasan nakikita natin mayabang factor yung mga ganong artista, di ba? Hindi naman karamihan, pero may mga. Sa kanya po, nagulat ako, as in, nakikita ko siya, makikipag-usap siya sa mga talent, sa mga staff. Sobrang down to earth. And meron akong, as in, super close to my heart na naka-work siya recently. And nagulat din siya na ganun ka-sweet, ganun ka, sobrang thoughtful, sobrang maalalahanin. As in, hindi niya in-expect na sobrang bait talaga. Doon din ako nagulat na nakita ko mismo yun by my own eyes. So parang, yeah.
Nakakuha ka ba ng hate comments, Cecile, sa character mo?
Swerte, congrats ah.
Yeah, <laughs> meron naman po. Yung mga nagigigil sa kanya kasi nga parang other girl na may sinirang relasyon, yung mga ganon-ganon. Pero at the same time, ang weird kasi may mga natutuwa dahil siguro sa appearance ni Liv, na ganyan-ganyan, may gandahan sila or what. Pero siyempre naiinis na parang, Bettina, sampalin mo yan si Liv, mga ganon-ganon. Pero hindi nila alam kasi kami ni Kyla, as in sobrang, what if, kaya pala ganun si Liv kasi sila pala talaga ni Bettina, yung mga ganon. As in, pinaglalaroan namin, yung mga sarili kaming theories on set. So, masaya.
Pumapatol ka pa sa bashers ngayon?
Ako po talaga, pag sobrang below the belt, and kapag meron talagang ina-attack na hindi talaga dapat, kailangan ko kasi, ako ang message na gusto kong parating sa mga tao, hindi porket artista yan at hindi ka namin nakikita, nasa likod ka lang ng phone screen mo or keyboard, hindi ibig sabihin nun, pwede ka nang mag-degrade, pwede mo nang maliitin yung isang tao dahil hindi ka nila kilala. Ang pagiging artista din, hindi ito parang open door para Pwede kaming saktan, pwede kaming alipustahin. Parang hindi para sa akin hindi dapat gano'n kasi parang nasanay tayo na, eh, kasi artista ka, eh, so dapat talaga masanay ka kasi part talaga yan na malalait ka or may mga bad comments ka makukuha. Yes, part po yun, pero it doesn't mean na pwede na tayong maging bully online or pwede na tayong maging masama sa kapwa natin.
Pero paano mo titimplahin kasi yung iba nang-e-engage talaga kasi kulang sa pansin. So, 'pag pinansin mo tuwang-tuwa naman sila.
Yeah, may mga gano'n nga po ako nakikita na parang ang gusto lang talaga nila is patulan mo sila.
Kaya nga.
Magpapansin.
So, siguro ako parang mas maging matalino tayo at piliin din natin yung magiging choose your battle wisely kumbaga. And para sa akin talaga, mas kino-call out ko like yung lalo na ako, babae ako, yung mga nangba-body shame, yung mga gano'n, yung mga nambabastos sa mga kababaihan, yung mga ganyan. Pero the rest kasi parang yung may masabi lang po talaga, eh, 'di ba? Parang dun ako sa 'pag sobrang alam kong may something na mabigat na epekto sa akin.
Ano yung pinaka